Si Michael ang paulit-ulit na lumapit sa aking opisina. Hindi siya tinakot, hindi siya pinilit. Siya ang naghabol sa amin para magpahayag ng kanyang panig. Narito ang mga resibo noong December fourteen, twenty twenty-three. He emailed my office. Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran. Inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte. Nalimutan na ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. No one paid him. No one coerced him. I cannot stress this enough. In fact, on February seventh, twenty twenty-four, he was the one who asked us for money. Quote, "I just want to ask if her office give a financial assistant. I want to buy a new laptop," close quote. Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witness and witnesses. He knew that. And yet now, on video, he claims we gave him one million pesos. That is a lie. And he knows it.
Ako po si Michael Maurilio, si alias Rene. Uh, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala pong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con. Um, wala po ako sa pader ng Kingdom. Uh, twenty nineteen pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin. Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya, magpapatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay Pastor Apollo Quiboloy. At handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso. Uh, Senador Risa, uh, hindi ako nag-text ng anuman sa'yo. Uh, wag mo na akong Uh, gamitin sa mga kasinungalingan mo. Kaya nga na ako, nasusuka ako sa iyo. Titindigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko. Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko. Uulitin ko po, hindi po ako binayaran, pinilit, uh, kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ayan, nakakasuka ka. At itong nangyari na ito na meron ng lumantad, nagpapatunay na wala kang karapatan maglingkod. Kaya nga nananawagan ako, no, kinakailangan mag-file ng ethics complaint dyan kay uh, antivirus na yan. Nang sa ganun, masipa na siya sa Senado. Walang karapatan ang kahit sinong nagtatanim kaso, nagtatanim ebidensya, nagtatanim testigo na manatili sa Senado. Dahil ang Senado in the first place nagagawa ng batas, no? Pangalawa, yung mga investigasyon na dapat ginagawa niya in aid of legislation at hindi dapat nagtatanim ebidensya laban sa mga kalaban sa politika. Huwag po tayong tumigil hanggang ma-expel sa Senado itong antivirus neto.